Yo, mga kamatik. Lusubog tayo dahil sa sobrang lakas ng hangin, mga kamatik. Paliliparin ko na itong ating malaking saranggola, mga kamatik. Doon tayo sa dulo para mas maganda, mga kamatik. Dahil malakas yung hangin, mga kamatik, sa tingin ko kaya nga itong angatin. Yun, mga kamatik, medyo maputik-putik pa yung daan. Ayun na naman, nagsiga na naman. Patay na naman tayo dito.
Nagbawas dalawa. Dalawang buwan na.
Matumbay motor. Ah.
Landa! Ang laking saranggola.
Ayan, mga kamatik. Isang malaki saranggola ang paliliparin natin. Eh, inabangan tayo ng mga bata.
Laki ya. Laki, laki niyan ya. Laki niyan, kuya.
Ayan, mga kamatik. Sa tingin ko, kayang-kaya ng paliparin ito, mga kamatik. Kaya ng kaya na iangat dahil sa malakas hangin. Siyempre, mga kamatik, pagka malaki, doon tayo para walang kasabit-sabit.
Kuya? Kuya, sakay ako dyan. Ha? Kuya. Saan sasakay dyan? Sasakay. Malaki. Diba, kuya, yung sasakay? Yay! Papa! Papa!
Ayan, mga kamatik, malago na yung mga saging. Ayun, may bunga na, oh. Masarap talaga tignan ng tanim na may bunga na. Saging.
Up here.
Yun, mga kamatik, susubukan na natin. Tatali ko muna para mapalipad natin ng maayos, mga kamatik.
Tatali ko. Oh. Laki!
Ayan, mga kamatik. Di ako naglagay ng sumba, pero pwede rin siya lagyan, mga kamatik. Dahil sa open naman yung kanyang dalawa, mga kamatik. Tatali ko muna, mga kamatik, papakita ko na lang sa inyo pagka lumipad na. Yun, mga kamatik, lumipad na ang ating gurion, mga kamatik.
Ayan mga kamatik, tumuturok ang ating guryon mga kamatik. Kayang-kaya na. Larga pa natin. Yun, napakabigat mga kamatik.
Kuya.
Ngayon mga kamatik, lalarga pa natin mga kamatik. Medyo wala lang tayong patunog mga kamatik. Yan tatawag na Vietnam kite mga kamatik. Malalaman mo Vietnam kite pagka may bilog sa puwitan mga kamatik. Ayan mga kamatik, nasobrahan ng lagay natin na ano. Kaya umiikot sa lakas ng hangin. At mabigat pa mga kamatik. Try pa natin larga. Ayan mga kamatik, sabay hila. Larga hila lang mga kamatik, ganun na kataano yun. Tataas na kagad. Ayan mga kamatik. Ang oras na ngayon mga kamatik, alas 5. Tinodo natin at na maganda naman sa ere mga kamatik ang ating Vietnam kite. Pwede ko ito lagyan ng patunog mga kamatik. Hahanap lang tayo yun. Napakalakas na ng hangin mga kamatik, kaya nang may ikot sa ere. Batak na mga kamatik sa kamay. Oh.
Nilagyan ko ng kelya, mga kamatik, kaya ganyan siya. Nasobrahan yung pagkalagay ko. Kaya naikot siya, mga kamatik. Nan, sobrang bigat na, mga kamatik, oh. Pagka sobrang bigat na, naikot na ang ating Vietnam kite. Sobrang lakas na ng hangin. Kung di ko to isusum, mga kamatik, ang layo na. Sinom ko lang siya. Ayan. Medyo ayusin ko yung kela niya. Nasobrahan pagkalagay, mga kamatik. Dapat konti lang. Ayan, mga kamatik, yan ang Vietnam kite natin. Ngayon itong taon, mga kamatik. Ayan. Two colors lang. Blue, orange. Yun, napakabigat na, mga kamatik. Sobrang lakas na ng hangin, baka maputol to. Yun, ano na, mga kamatik, naikot na. Batak na batak na, mga kamatik, oh. Sobrang lakas na ng hangin. Yun, mga kamatik, hanggang dito na lang, mga kamatik, at nang alas 5:30 na, iikit pa natin. Kung di ko to isusum, mga kamatik, napaka layo. Ayan, sobrang liit pagka di ko sinum, mga kamatik. Zoom natin. Yan, mga kamatik, hanggang dito na lang. Sa ulitin, mga kamatik, magpapalipad ulit tayo ng malaki basta malakas ang hangin. Salamat again. Yan ang Vietnam kite natin, mga kamatik. Yan, mga kamatik, sobrang lakas na ng hangin. Oh, batak na batak na, oh. Naikot na. Nasobra na yung kilya, mga kamatik. Yo, ikiri ko muna, mga kamatik. Salamat.